Ayan guys, samahan nyo si Papa J manira ng washing machine sa araw na ito. Ang dami ang lalabahin. Sabi ko, di na lang dinala lahat. May dalawang batch yung kanyang labahin for today's vlog.
Pang 1 month yan guys.
Pang 1 <laughs> month.
Isang buwan na labahan yan.
Yung isang beses lang maglaba sa isang buwan. Kaya samahan natin siya manira ng washing machine for today's vlog. Oh, ayusin mo na, tapos samahan kita. Siya yung ko-content ko sa araw na to. Ayan, samahan nyo kami for today's video. Mag-say hello ka.
What's up guys?
Magmaneho ka. <laughs> Ayan, samahan natin ngayon si Papa J. Maglalaba daw siya. Ayan, sumama ako para may content na rin ako with my malaking eye bags. Ayan, 2 minutes lang daw. Siguraduhin mong ano, 2 minutes lang to dahil wala tayong helmet.
Lapit na dito sa may kanto.
Sa may kanto. Ayan guys, lalabhan na ni Papa J yung isang buwan niyang damit.
Isang buwan, pang isang buwan.
Ayan, para tipid kasi, tipid tips. Iipunin mo <laughs> hanggang masira yung washing machine.
Ay, kunin mo na isang buwan.
Ayan, isang buwan. Tapos pag maglalaba ka na, yung hindi na makaikot yung washing machine.
Malaki yung makina dito.
Oh, yeah.
Ayan na.
Uy, mag-ano ka. Ayan, kinakabahan ako pag iba yung driver.
Di ba? Wala pang walang
Ayan, doon kami maglalaba guys. Ayan, 24 hours bukas. Ayan, tapos mamimili tayo ng sisiraing washing machine. Dahil, uy, ano yun? Kinabahan pa ako. Ayan, maglalaba na si Papa J. O, saan ka dyan?
Ito lang.
Ha?
Ano lang ako.
Ayan, panoorin natin si Papa J. <laughs> Maglalaba si Papa J. May libreng sabon?
Oo, oh, libre na to.
Sigurado ka?
Oo.
Ay, libre yung sabon. Hindi, mas maganda pala dito, libre yung sabon.
Oo.
Guys, libre yung sabon pag maglalaba. Hindi katulad doon sa linalabhan ko dati, doon sa pinupuntahan ko. Ayan, libre pala ang sabon. Tapos ilan? 70.
Oo.
70, may sabon na. Ay, mas maganda pala dito.
Kaya sabi sa'yo, di ba?
Ayan guys, kita nyo yan? Punong-puno yan. Ganito mangsira ng washing machine. <laughs>
Very easy guys, ito punong-puno, umapaw.
Ayan. Baka hindi na makaikot yan. Sigurado ka makakaikot yan.
Kaya tatabi natin yung plastic.
O, tabi mo na yung plastic.
Ayan, maglalagay po kayo ng sabon.
Ayan mga tips guys.
Ayan.
70 lang siya.
70. Ilang takal yung ilalagay mo?
2.
Dalawang takal?
Oo.
Dalawang takal, ang dami ng labahin mo.
2 to 3.
Ayan, maglalagay po si Papa J ng tatlong takal.
Dito ang hinuhulugan.
Ayan. Ilan yung ihulog mo? 70. Oh, not bad. Okay na rin, 70 para sa ano, libreng sabon.
30 minutes.
30 minutes. May lagay na din ng soap.
Tapos meron siya laundry.
Tapos doon naman magda-dryer. Pero nagda-dryer ka pa, hindi na.
Nadaya ka pa. Ano yan? 60.
Bali 70 plus 60. Okay na rin, may kasamang sabon.
Tapos ito yung mga bilero naman.
Na. Uy, may amang ano. Ayan guys, katabi ng ano ng labahan, laundry area, may mga aquarium dito.
Aquarium na. Aquarium. Kaso hindi isda.
Ayan, pwede kayong mag ano guys, pwede kayong maglaro.
Ako bibili
Libutin muna natin. Ayan, anong aquarium yung gusto niyo dito?
Ito yung aquarium na hindi isda ang nahuhuli.
Aquarium na hindi isda ang huhuliin. Hindi nyo na itatanong. Dito ang tambayan ni Papa J. Ano ang bibingwiting mo dyan? Wala. Parang wala nang maganda.
Ito lang, headset.
Headset. Huwag na, magsasayang ka na naman ng pera.
Pero yung ano nila.
Huwag na. Next life na. Guys, ang ganda nga ng ano, laundry area. Kasi may antayan. Hindi tulad doon sa pinaglalabhan ko na isa. Oh. May mga painting pa sila, oh.
Kaya bibili lang ako ng limit ah.
Parang nasa... Sige, sige. Dito na lang ako. Parang... Oo.
Kulang sa akin to.
Hindi parang napansin ko kasi kanina maano na malambot.
Ano siya? O, ano pala to eh? Tubeless.
Tubeless.
Kaya pag na-flat to, ganyan talaga itsura. Pero hindi pa naman yan.
Na-flat o talagang sira na?
Hindi ko alam. Papalabas ako para iba eh. Kaya nalam ko flat na eh. Kaya bumalik ako.
Kaya tara na, samahan mo na. Guys, ala, sira na yung aming e-bike. Ay, napansin ko kasi kanina ano eh.
Ayan, 6 years na yan. Ngayon lang nagkaganyan. Panahon na rin siguro, pero ang problema natin, wala tayong pera. <laughs> Ayan guys, samahan nyo kami. Nilalakad namin yung aming e-bike kasi nasira yung gulong. Pero napansin ko na kasi kanina, sabi ko parang malambot. Ayan, tapos ganyan na nga. Parang dito pa ata sa... Saan ba may ano ng e-bike?
Eh, sa may ano ng mga bike, may bulk na ano dun eh.
Pwede ba doon?
Pero tatry natin po pwede dun.
Maglalakad kami. Ayan, maglalaba lang sana kami. Pero ang nangyari, ayan, sira na ang aming e-bike. Ang gulong ng aming e-bike ay sira, no? Kaya no choice. Kailangan ipaayos. Ay, wag mo nang ano. Ah, sige.
Ano yung pinandar?
Ayan. Buhay, buhay. Mamaya, mabitawan mo yan. Ayan, to the rescue ang atong uncle. Uncle.
Hindi ako lumalabas ng bahay kasi bagong ligo, hindi mabango, kinugtubog, sarado, sa lahat ng forma.
Ayan. <laughs> Tinawagan kasi namin guys kasi nga 'di ba sabi namin
Naligo pa ako noon.
hindi nga namin alam kung ano nang nangyari diyan. Sa tingin mo?
Das interest ko mababa din.
Oo. Eh linakad dito ni Jeff. Eh sabi ko para sa bisikleta lang dito, Jeff. Bakit dito may talala?
Ano baka
Kasi hindi yung pagkuan.
Pag
kabila.
Pag-chargera.
charger?
May ganito pa kami.
Ay wow.
Portable.
Eh ano yan, i-connect mo pa yan? Ah, akala ko po kailangan pa natin ng saksakan. Ah, buti na lang meron tayong angkol. Sa kabila tayo eh.
Hindi sa kabila.
Ah, sorry naman. Ay, maraming maraming salamat. Tignan niyo. Oh. Meron ba?
Ay, tubeless to.
Kaya nga.
Tubeless?
Oo.
Dapat yung
Kakayanin ba?
try natin.
Ay, wow. Saan mo nabili yan?
Bagay mo dyan.
Ay, kay dyan.
Pero may nabibili na yung portable na ganyan lang, yung parang may ganun ako eh. Hindi pa dumarating. <laughs> Yung pwedeng power supply. Parang
Kaya ba? Hindi.
Ano naman yun?
Pero automatic yan.
Hindi. Pag
Pag pumutok na, doon titigil.
andiyan naman yung PSI niya, oo.
Anong tawag dyan?
Yung pag umabot siya ng 30, pwede na.
Anong tawag dyan pag umabot ng 30 pwede na?
Eh, sabi, yung tawag doon, stop.
Stop.
Air compressor.
Ah, ano to? Oh, guys. Air compressor. Ah, patulong na kami. Kaya ba yan?
Ang patulong.
Hindi ako baka may sira.
May tubig ka dyan, Jeff?
Ayun o.
Kuha ka.
Ayan. Huy.
Eh, ano mo? Hindi ka lang. Hindi ganyan, hindi ganyan.
Ayan, bot. Wala kasi kaming alam sa ano guys. Wala kaming alam sa mga ganyan.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Eh, pareho naman kami ni Jeff na ano.
Teka lang, teka lang. Hindi yan, ganyan. Hindi ganyan.
Hindi pa.
Nasasayang yung tubig. Hindi nga, huwag mo nang i-ganyan, sabi ko.
Para sa muna. Ah, dito. Lubog mo dito. Ang oras na yan. Oh, pasok ko ah. Okay. Ay, yung cellphone ko.
Ngayon, kumuha pa tayo ng planggana dito. Hindi naman sa ating planggana.
Ikot, ikot mo. Ikot mo.
Hindi mo maikot sa gabi.
Hindi nga, maikot yan. Tignan mo kung may magbabubbles. Wala.
Wala. Wala nga niya. Siguro malambot lang.
Pero tubeless to.
Tubeless.
Balik, balik lang po. Ayun.
Meron?
Ayun.
Wala yan.
Ayun oh. You see that?
Ano? Hindi naman ganyan ang bubbles ng ano.
Ah, hindi ba? Sige.
Ano ba? Paano ba?
Ayun oh.
Meron?
Yung sa gilid oh.
Uy, tanggal na yung ano ko. Yung magic ano ko. Yung parang liquid.
Meron nga.
Eh, tanggal mo na.
Hanap ka pa ba? Meron pa.
Pero saan magpapaayos yan? Ano yan? Anong gagawin dyan?
Tatakpan lang naman yun.
Ha?
Tatakpan.
Kung may pantakip ka.
Hindi, sa paggawaan ko mismo. Hindi ko alam.
Hindi naman, tubeless nga yan. Hindi naman katulad sa ano eh.
Tubeless kasi yan eh.
Wala namang ano dito ah. Wala namang tawag dito. Wala namang vulcanizing shop dito. Tatanggalin mo na.
Maliit lang naman yung butas niya.
Ayan guys, may sira na yung aming gulong. Eh, saan magpapapalit ng gulong?
Maliit lang.
Sa mga nakakuha ng e-bike. Di ayaw kasi may sa mga nag-e-bike, doon ka magpapalit, magkuha ka ng ganito, bili ka ng ganyang gulong.
Maliit lang yung butas niya. Kasi maliit lang yung bubbles niya. Maliit lang yung butas niya. Kaya kasi maliit kasi yung bubbles na maliliit na tsaka mabagal.
Ang tanong, saan nga? Saang lugar? Wala akong alam.
Ang paggawa ng e-bike is sa ano, Na kami dahil walang bukas na paggawaan. Or bilihan ng gulong, kaya uwi na lang kami. Bali ang balik namin sa 7 pa kasi holiday ngayon sa Taiwan, 4, 5, 6 and 4, 5, 6 holiday.
Ah, ayan. Narinig niyo ba yan? Hindi niyo narinig, syempre. Uulitin ko na lang. <laughs> Ayan, wala kaming tawag nito, walang shop na bukas ngayon.
Bukas.
Kasi gawa nga ng holiday. Eh, ano to, uwi na kami. Kasi yung ginawa na Angcool kanina, temporary lang, hinanginan lang, eh, tubeless nga tong e-bike. Eh, hindi naman pwedeng i-vulcanize. Kailangan papalitan talaga. Kaya kailangan na namin umuwi kasi maglakad na naman kami pabalik. Eh, malayo na itong napuntahan namin. Ayan. Kaya uwi na kami guys, bago pa mahuli ang lahat. Kaya sabi ko kay Jeff, baka hindi kayanin. Kaya kinakabahan din ako kasi malambot talaga yung gulong. Eh, anong labahan mo?
Hindi babalik ako mamaya. Maglalakad ako. Ay, magbabike na lang.
Ayan, kailangan na namin umuwi. Ayan. Ayan tuloy, napurnada ang ating vlog dahil na silang e-bike.
Wala, tatay nan?
Paano tayo magtataynan? Eh, wala nga tayong e-bike.
Pwede naman to.
Hindi nga pwede, Jeff. Malambot na nga, oh.
Ano?
Ano yun, aantay mo talagang masira pa eh. Wala lang ang gagamitin.
Hindi ito malambot. Oh, bakit? Hindi ka bahala.
Itanong ko muna kay Eman kung saan pwedeng magpaayos ng e-bike. Ayan guys, yun lamang. Ang ihahatid muna ako ni Papa J sa aming dorm. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ayan, wala na, finish na. Nagbabalak pa naman sana kaming pumunta ng Tainan. Ayan, pero wala na siguro. Ayan. Sa bagay, 6 years na din yan. Time na rin siguro para palitan yung kanyang gulong. Ayan guys, yun lang muna for today's vlog. Hindi na kami matutuloy. Ewan ko lang kay Papa J. Ayan, nag-aaya pa siya pumunta ng Tainan pero sabi ko, wag na muna siguro kasi gawa nga ng e-bike. Eh, pag mas lalong nasira yon, baka maglakad kami pa uwi. Ayaw ko mapagod sa live. Ayan. <laughs> Yun lamang guys. Maraming maraming salamat.
Don't forget to like, share, comment, and subscribe.
Siyempre, it's me. Oh. Oh. <laughs> Ano? Oh. Oh.
Bye-bye!